Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to Mahalta Farming Vlog. So for today's vlog guys, tuturukan natin ng vitamins ng A D E, yung mga alaga nating biik, no? So makakatulong yung vitamins na yun guys para mas ma-improve pa, no, yung paglaki nila. Ano? So tatlong vitamin, uh, three vitamins na yun in one, di ba? So vitamin A D E. So magandang ano yun, magandang uh, vitamins yun guys. And ayan, samahan nyo ako guys na turukan yung mga alaga nating biik. And syempre, pakakainin din muna natin yung mga inahin natin per section. Ano? Kasi katulad ng ginawa ko, kung ito yung mga strategy para maturukan natin ng maayos yung mga alaga natin biik na hindi manggugulo yung mga inahin nila. So before anything else guys, sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe and bago lang dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel ko. And guys, pakisupport nyo rin po or pakipollow yung Mahalta Farming Vlogs natin sa Facebook page natin. So guys, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Let's go!
Ayan guys, pakakainin ko muna yung nanay. Ayan. Tapos, doon natin sila babanatan. Tapos pati mga biik, bigyan natin ng ano nila, pagkain. Let's go. Ito ang aking technique guys. Uy, may sugat ka. Ano yan?
So ganun guys, tingnan nyo, walang pakialam yung nanay nila. Pero pag walang pagkain guys, napaka-protective niyan. So tigo one milliliter na vitamin A D ang binibigay ko sa kanila guys. Hmm. Ay, nap. Hmm. Last one. Last one but not the least. Tapos na. So ngayon guys, ang bibigyan ko ng pagkain ito si City. Yan. Alright. See? Ganyan lang kabilis. Mm-hmm. Let's go. Yan lang. Mabilis lang tayo, boy. Ay, kailangan niya to. Hmm. Diba?
Mm-hmm. Bigay dyan. Last one. Ay, last two. Second to the last. Ano malikot? Ayun tuloy. Ay, parang. So, okay na lahat guys. Di ba? Saglit lang natin naturukan itong mga inahin. Alright. Ah, ngayon ng mga inahin naman. Dadagdagan natin ng paka pakain. So, ngayon guys, unahin kong or unahin kong bigyan ng ano ng dagdag na pakain guys si Lenny. Wait lang pa tayong feeds. Hindi lang ano. So, lalagyan natin siya ng five milliliters. Actually, tinuruan ko na yan siya ng ano dahil guys, ng vitamin B complex. Ngayon ito, ano naman, A D E. Ay, di na to. Ano ba yan? Konti lang ang pumasok. Okay na. Naging mailap siya guys. Okay. Alright. So next, si Sarah naman. Sarah. Oh, Sarah, ito na. Oh, dagdag. Bonus yan, bonus. Nagdagdag na rin kasi talaga ako ng pakain ngayon guys. Okay. Goods. Okay na. Yan lang guys. Eh? Nakita niyo guys kung paano yung ginagawa ko. Next, kaya tayo kay City. Kaya ano guys, kaya hindi ko binigay agad yung dami ng pakain nila kasi dadagdagan, uh, tuturukan ko sila. Ayan, isa.
Nakikiagaw na yung mga biik sa nanay nila. Yan. So ganyan guys, ganito ha. Yan, para mas makita nyo. Yan. Ito siya ng vitamin. five milliliters. Mm-hmm. Good. So yun guys, tuturukan na natin ng mga vitamins yung uh, inahin at saka mga alaga nating biik. Ano, so ang binigay ko sa kanilang vitamins guys is ito. Vitamin A D E. Ano? A plus D three plus E. Ano to guys? Performance enhancer. So para mas ma-enhance yung paglaki ng mga biik natin, no? And at the same time, para mas ma-enhance din yung pagpo-produce ng milk ng mga inahin natin guys. So kaya kaya nag, ano, nagturok tayo ng vitamin A D E. So aside sa vitamin B complex tsaka iron is nakakatulong din yung vitamin ano na yan, A D E. Tapos sa susunod naman na araw guys, pag medyo gumanda na yung panahon, kasi dito sa amin guys malamig tapos uh, medyo nag-uulan-ulan kaya hindi ko muna kinapon. Actually dapat ngayon talaga yung pagkakapon ko sa mga alaga nating biik na lalaki. Kaso yung panahon nga dahil malamig, so hindi ko sila kinapon. Tapos uh, sa pagkakapon ko sila guys, pag kinapon ko na sila sa tamang araw, yan, sa mga susunod na araw niyan is, hindi, meron pa itong, ayun, naturo ko na pala. So pag kinapon na natin sila guys sa tamang araw, no, pag medyo okay na yung panahon, ang ituturo ko naman sa mga alaga nating biik is vitamin B complex tsaka iron. Ano? So yun ang uh, gagamitin naman natin sa kanilang vitamin. Tapos antibiotic para sa sugat nila pag kinapon natin sila. So ayan guys, and hopefully no, uh, nakatulong yung mga uh, pag-share ko ng video para sa mga aspiring uh, hog raiser, ano, especially sa mga baguhan. Ano, at uh, kung, ma kung nakakasubaybay kayo sa mga video, ano, is makikita nyo talaga yung pagkakasunod-sunod ko paano ko tinuturukan yung mga alaga natin biik. And sa mga bago, syempre, uh, scroll nyo lang, punta lang kayo sa YouTube channel ng Mahalta Farming Vlogs or sa Facebook page. Kaya makikita nyo din yung mga videos natin guys kung paano yung mga uh, ginagawa natin sa mga alaga nating biik. Ano? And I think guys, hanggang dito na itong vlog na to, no? And sa mga bago ulit na nandito sa channel natin, ano, at uh, hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, pakisupport din po yung Facebook page natin, Mahalta Farming Vlog. So guys, see you on my next vlog. Bye!